Hello guys, good morning, good morning po sa atin lahat, no? Happy Sunday. May isa pong lugar tayong pupuntahan dito sa part ng Iloilo, no? Agcararao View Resort, no? Matatagpuan dito sa Sitio Agcararao, Barangay Jaquimitan, Passi, Iloilo City, no? So, aakyatin natin guys, no? Kasi nasa ibabaw ng bundok, no? So, doon siya nakalagay, no? Doon siya ang destination natin, no? So, marami tayong aakyatin, no? So, siguro mga kalahating oras ang lakad natin, kaso matarik, no? May paakyat, may pababa. So, bundok kasi, no? So, maganda daw dito. Maganda raw dito. So, maraming pupunta dito na mga vlogger, no? So, let's go guys. Samahan niyo ako para makita natin ang Agcararao View Resorts dito sa Passi, Iloilo City. Ayan.
Ayun guys, no? Yan ang pinanggalingan natin kanina. Ayun yung ano na yun. Yun. Yung kalsada na yun. Yun ang pinanggalingan natin kanina, no? So hanggang dito.
Ayan.
Wala pa tayo sa kalahati, no? Yung inumpisahan natin, level 1 pa lang to, no?
What?
Yung kanina, level 1 pa lang. So ito, dito na tayo sa ano, sa level 2. Ayan. Level 2. Mas ma-appreciate mo ang isa ka bagay kung imo ini ginpangabudlayan, no? So, bawal maarte. <laughs> Bukid kadtuan mo. <laughs> 50 pesos only entrance fee. Wala palitay. Ayan, no? Yan ang salitang Ilonggo. So, diretso-diretso lang tayo, guys, no? So, yun nga daw. Hindi mo makakamit ang tagumpay kung hindi ka dadaan sa isang mahirap na pagdadaanan. <laughs> Ayun. <laughs> Yun ang ibig sabihin doon. So, sige. Tuloy-tuloy lang tayo. Guys, no? Nandito na tayo sa taas. Level 3 pa lang tayo. Ayan, no? Level 3. Kanina, level 1 hanggang sa level 2. Sa nada pangabudlay, may kabaylo, kalipay. Ayan. <sighs> So guys, malayo pa ang ating tatahakin.
Medyo malayo-layo pa, no? So, sige. So guys, nagpahinga muna kami, grabe. Nakakapagod. Ang taas. Whew. So ano pa lang kami? Level 4. Ayun. Level 4. Hanggang anong level to? Ha? Hindi ko masyado na ano kanina kung anong level. Ha? Level 50. Oh my goodness. Yan ang kasama ko. Yan. Yan ang brother ko. Yan. So matarik nga. Oo. So tingnan natin mamaya. Pag may hirap, yung sinasabi nila, pag may hirap, may sarap.
What?
May kapalit na sarap. Pag may nilaga, may kinakain. Yun. <laughs> So, ayan, may mga kasama din kaming umakyat. Ayan. So, di ba? Kaso napakatarik talaga. Grabe. So ayun guys, no, nagpapahinga na naman, ayan. Yan ang ating nilakad, no? Hindi lang yan. Oo, level by level, ayan, level 5 na tayo, no? So ayan, natatanaw natin yung mga bukid. Oo, parang halos hindi na ako makatayo. Nakakapagod talaga, grabe, <laughs> exciting. So ayun, natatanaw na natin, no? Yun na yun. Yun, no? Oo, yun na yung Agcararao Mountain Resorts. Yan ang aking kasama, no? So ito, nagpapahinga pa rin ako. <laughs> Grabe talaga, ang tarik, bundok talaga inakyat namin. Oh. So ito, medyo nakapagpahinga na ako. Ah! Grabe talaga. So ayan guys, no? Yan, natatanaw na natin. Na tayo, no? Ito na. Yan. Agcararao Mountain View. This way. Sakripisyo gamay para sa dako nga kalipay. Ayan. Sakripisyo daw. Next na tayo. <laughs> Ayan, so ayan, malapit na, yun, no? Pinakamataas. Ayun ang kasama ko.
So guys, no, adventure talaga ang dating. So let's go tayo guys. So sa wakas guys, no, mararating din natin ang ating pupuntahan, no, ang ating pag-adventure. Ayan.
So guys, no, nandito na nga kami, no, paakyat na kami. Nandito na kami sa bukana ng Agcararao. Ayan. Paakyat na tayo.
Ang problema, uhaw na uhaw kaming dalawa.
Oh no!
Oo. Kailangan namin ng tubig. Hindi rin kasi kami nakabili ng tubig. Ayan. Yun. Di ba guys? Napakatarik. Grabe, no? Yun. Grabe. Ayun yung bundok matatanaw natin. Ayan guys, nandito na kami guys, no?
So, ang ganda.
<laughs> So ito na yung guys. Ito na yung ating pinuntahan. Agcararao. So inom muna tayo ng tubig guys.
Ito nga pala ang kanilang pahingahan guys, no? Marami ding mga vloggers na pupunta dito. So uminom muna kami ng tubig, no? Kasi nauuhaw talaga kami. So yun.
So ito guys ang loob ng Agcararao, no? Yan.
Ayun guys, may malaking kamay ako nakikita.
Ito yung pinuntahan natin, Agcararao.
Wow.
Ayan. Dito po sa Passi, no? So ayan guys, no, may swimming pool pa sila doon, hindi pa natapos, no? So dito tayo pupunta guys, no? Wow. Ayan, ganito guys.
Ayan guys, so akyat tayo dito guys, no?
Ayan guys, pupunta tayo sa banda rito kasi titignan natin yung mga nag-i-slide, no? Ayan, may sliding din sila, no? Adventure talaga. Ayan. So, plastic yan, pero may tubig. Ayan.
Slide din.
Ipasampol na lang siya, duwa kamo.
Sige, video, be. Sige na.
Sige dun, videoan.
Anay gid siya pasampulon mo, kag
Ako mapalin sa iya.
Aw, abi ko. Abi ko, pasampol gid man.
Tapos pagdating sa dulo, si Manang gutay-gutay, no? <laughs> What? Sabay ganun eh. <laughs> So, ayan guys, no? Ayan, may sliding dyan sa baba.
Ay, di bi, may candy ko, di bi.
<laughs> Aba siya. <laughs> Oo, tunga-tunga pa lang. Ayan. Wow, ayan.
So, maganda talaga ang view dito guys, no? Dito sa pinakamataas, no? Wala lang tayong gamit na katulad ng mga drones, no? Cellphone lang kasi gamit natin. So, siguro makakabili din tayo niyan balang araw. Kaya tiyaga-tiyaga lang muna tayo sa cellphone guys, no? Ayan, so thank you.
So ayan guys, no, magalaw lang talaga ang camera natin, no? Kasi cellphone lang kasi gamit natin, magalaw, mahangin. O, isa pa, mahangin. So ayan, pagtiyagaan nyo na lang guys.
So, ayan guys, yan ang ating adventure dito sa province of Iloilo City, sa Passi. Ayan. Sitio Agcararao, Barangay Jaquimitan. Ayan, Passi, Iloilo City. So, ayan guys. Thank you so much and thank you for watching.
So, ayan guys, no? Pauwi na kami, tapos na kami mamasyal. So, pauwi na kami. Yun nga, maganda nga. Maganda talaga yung, ano nga to? Agcararao, Passi City. So, kung gusto niyo mag-overnight guys, mayroon din silang mga swimming pool, no? May mga cottage din sila.
Wow!
So, thank you, thank you so much guys. Thank you for watching. Hanggang sa muli sa ating adventure. Thank you!